President Quezon once said, "I prefer a government run like hell by Filipinos to a government run like heaven by Americans." Mukha yatang nagkakatotoo na to. Ang buhay dito sa Pilipinas, mala-impyerno, mala-impyerno ang gobyerno basta ang namumuno, kapwa Pilipino. Yung mga kurakot na nagpapahirap sa mga mamamayan, mga nanunungkulan na tila sinakluban ng masasamang espiritu, kasakiman ang nasa kanilang kalooban. Dekada nang wala ang mga dayuhan. Dekada ng Pilipinong namumuno sa ating pamahalaan. Nangyayari, malaimpyernong buhay sa bansang ito. Tila natutupad o natupad ang kahilingan ng ating dating Pangulong Quezon.